Ayan, for today's video, pupunta ako dyan sa tataniman namin ng kamatis guys. Silipin natin yung tinaniman namin ng kamatis. Ayan, dumadaan ako dyan sa pilapil. Uy, sumisilip pa sa camera oh.
<laughs> Galing ah.
Punta ako dyan guys. Sa dumadaan ako dyan sa bukid. May mga palay pa. Ang ganda ng palay guys oh. Tapos, ayan. Lalakad na naman ako dyan. Siyempre, maglalakad ako dyan guys. Alangang gumapang ako dyan. <laughs> Tapos, liliko na ako dyan. Papunta na ako dyan dun. Ayun, nagtuturo na naman ako dyan guys oh. Yan yung, dyan namin lilipat yung mga tanim namin na kamatis. Ayan, naglalakad na naman ako dyan guys. Papunta na yan doon sa uh, punlaan namin ng mga kamatis guys. Ayan, malapit na yan oh. Ayan na.
<laughs> Galing ah.
Ooh, tignan nyo guys oh. Tingnan nyo itsura ng mga pinunla namin ng kamatis. Dinidiligan pa namin yan ng mga abono guys. Yung pinandilig namin dyan, didili, uh, may halong abono. Ayan oh. Ganyan lang kalalaki guys. Ah, kahit anong gawin namin dahil ah, nag-uulan nga, umaanggi pa rin. Nilagyan na namin ng sako yan para hindi maanggihan. Tinatangay lang ng hangin guys, kaya pinabayaan na lang namin. Bahala na kung may matira dyan guys. Tapos, babalik na naman, pupunta uli ako dyan sa, papakita ko pala dyan. Yan, yung mga talungan na yan guys. Pakita ko yan, yung maraming bulaklak na yan. Oh. Ooh. Ooh. Napitasan na namin yan guys. Nakabenta na rin kami dyan kahit papano. Ayan oh, may maraming mga bulaklak oh. Tapos papakita ko dyan yung may mga bunga sa ilalim. Tingnan nyo, tingnan nyo. Ooh. Kahit konti lang ang bunga niyan guys, okay na rin yan. Makakabili na rin tayo ng bigas dyan.
<laughs> Galing ah.
Kahit ganyan lang yan guys, ayos na yan. Ayan, lalakad na naman ako dyan, siyempre. Maglalakad naman talaga tayo dyan. <laughs> Hindi tayo gagapang guys. Tapos, aakyat ako dyan.
Yun! Tuturo ko yun guys. Magtuturo na naman ako dyan. Yung ulap na naman dumidilim oh. Ayan oh. Oh. Malapit na namang umulan guys. Tapos yun, may sumisikat na araw. Tapos sa ibaba madilim. Tapos yan, magtuturo-turo na naman ako dyan. Yung lilipatan namin ng kamatis. Tapos, babalik, tuturo na naman. Uy, kumakaway-kaway pa guys oh. Kumakaway-kaway pa sa camera.
Uy, uy, sana all.
Ayan. Ayan, may sumikat na na araw guys. Ayan. Kaso natakpan na naman siya ng mga ulap na uh, paulan. Dumidilim na naman. Tuturo na naman ako dyan guys. Oh, babalik na naman dito. Uy, kumakaway ulit guys. Kaway.